You get older.
Yan po yung ano natin sa manok natin, isang mali, mababa po na na ano tawag dito, na dapuan, at saka ito po yung isa, six feet po yan. six feet po yan, dapuan na yan. Yan, six feet po yan. So pinagpapalit-palit lang po natin silang dalawa. Yan, six feet. Ito siguro mga two feet lang to. Oo, two to three feet lang yan. So yan po, para maging malakas po yung uh, pakpak nila. Saka yung, yun nga, yung breast muscle yan. Yan, lundag lang yan. Lundag lang ang training dyan. Kita nyo po. Lundag lang dyan. Matakin mo, lundag, lundag pa lang, two feet na. Ito yung lipad. six feet po yan. Yan, mahaba na kawayan po yan. Yung, yan yung para sa mga sisiw. Para matrain na rin sila dyan. Pagdating ng panahon, dyan na sila matutulog. Yan, six feet po yan. Mataas pa sa akin yan. five seven po tayo eh. Ayan, mga two feet, lundag pa lang. Yan naman, six feet. Yan yung magbibigay sa kanila ng, sa kanya pala ng ano, ng power dun sa paglipad. Yan, tayo natin. Ayan, mga sisiw natin. Aray! Loko to yung isang to ah. Yan, oh, lumilipad na sila. Tinuturuan na po natin sila na dyan sila matutulog. Ito isa kumukuha ng buwelo eh. Yan. Yan, six feet po yan. Yan, lundag lang yan. two feet. Ito na po sila. Yan.
Kulang ata ito. Saan na kaya yung isa? One, two, four. Yun yung isa. Yun yung isa. Yung isang yellow leg. Yan. Diyan na sila. Diyan ko sila tinuturuan matulog eh. So, hanapin po muna natin yung isang yellow leg. Kung saan napunta yung loko na yan. Ayun. Loko. Doon na kayo. Kompleto na po. Ingat po tayo palagi. Ciao.